Halika kayo. Dito kayo. Oh, kaway kayo, kaway, kaway. <laughs> Yan, magandang hapon mga kabusabos. Meron pang mga kumaway-kaway na mga bata. Ang gamit ko po ngayon ay yung ating action cam na Insta360. So, wala tayong malalapasan dito. Tingnan natin kung pwede tayo sa Jollibee. Ayan. Gagawin natin ay tetestingin natin kung maganda ang audio nitong ating intercom. Papunta tayo sa aking trabaho at meron lang akong aasikasuhin doon. Ngayon, ang gamit ko ay Insta360 na camera plus yung aking intercom. Ito, papakita ko sa inyo mamaya kung anong brand at kung paano mag-connect. Dahil akala ko kailangan ko pang bumili ng bagong intercom. Yung pala, hindi na. So, i-connect ko na lang to sa itong gamit natin na camera Insta360. Yan, shout out. Ito nga palang MTPB net, kaibigan to ni Mrs. Asawa ko ni Leia, kagawad. Ayun, kaibigan to ni Mrs. So, lagi siya dito naka-deploy. Thank you. Okay, nandito na tayo sa southbound ng Road 10. Papunta tayo ng ICTSI sa aking trabaho. Dahil meron nga tayong asikasuhin. Hindi ko alam kung maganda yung labas ng audio, no? Mamaya review natin kung okay yung magiging audio niya. Okay, guys, ulitin ko, no, sa Insta360, tapos yung intercom kung paano siya i-connect.
Ito yung service ng ICTSI. May nag-aabang dito every hour kung may mga papasok sa ICTSI, kung may mga uuwi. So, meron tayong mga services dyan na yan, yung mga bata, yung mga nakasakay. Oh. Ayan. Masyadong malakas yung kanilang tawag doon na tambucho. So hindi tayo masyado makapagsalita, no? Punong-puno ah. May ano siguro yun, may pinuntang event siguro yung mga yon. Dalawang tricycle na puno. May bonnet ako. So, hindi ko sigurado kung maganda yung magiging audio nito kasi naharangan ng bonnet yung aking mic. Ngayon pagka nagsasalita ako, no, hindi ko alam kung rinig ng yung paghinga ko. Ay, naiwan ko sa bahay, Tagalog! Susunod!
Oh, kaway kayo sa camera! Kaway! Maaga tayo dumating. Yan. Okay, itong dagat ay maganda. Hindi masyadong maalon. So, tahimik yung ating dagat ngayon. Okay, mamaya na lang pag-uwi ko. May asikasuhin lang sa ICTSI.
Yan, ito naman guys. Okay, tapos na ako sa aking gagawin or sa aking ginawa doon sa ano, yung naasikaso ko na yung ano, yung iaasikaso ko sa loob ng aming kumpanya. Ngayon, ito naman yung walang mic, walang built-in mic, walang extended mic. So ang mic na ginagamit ko lang ngayon ay yung sa Insta360. So narinig natin, ewan ko kung narinig niyo yung ugong ng truck. Malakas yung ugong ng truck, ano? Doon nakaparada ang aking motor. So itatry natin ulit yung ano, yung tawag doon, yung aking boses na nakakonect ang mic at walang mic. Ayun ang aking motor. Wow. Ba't nakakadena? Ba't nakakadena to? Natin ano? Kinadenahan.
Ayun nga guys, ha. Ngayon, kung mapapansin nyo, ang employee parking, motorcycle only. Night shift hanggang 9 o'clock lang ng umaga. Pagkatapos nun, i-ano na siya, i-kaklam na siya. Kanina naman nakita nyo, nakakadena yung motor ko. Kasi nagsabi ako na galing ako sa HR. Ngayon, guys, no, mahirap pala mag-motovlog. Mahirap pala yung ginagawa nila Red for Speed, Alfred Watermax.
So, kailangan pala pagka nagba-vlog ka, alam mo na yung mga sasabihin mo, alam mo na yung i-content mo. So, may ba-vlog ko, binablog ko, no? Eh dahil napag-aralan ko kung paano i-connect tong Insta360 dito sa aking intercom. Pag-aaralan ko ngayon kung paano mag-vlog as a motovlogger o sa pagba-vlog habang nagmumotor. Eh mahirap pala yung video ka lang ng video, salita ka lang ng salita na walang kwenta. Yung iba pala talaga na napansin ko parang talaga sinesearch yung lugar na pupuntahan. Ayun. Ngayon ay actually day off ko ngayon. Pumunta lang ako sa trabaho ko para i-confirm yung aking inaasikaso. May inaasikaso kasi ako eh. Ang concern natin ngayon is yung kung gaano kaliwanag or kalinaw ang boses ko pag nakakonect siya sa intercom or mga may mga mic, external mic. Mabilis ako, nasa 43 kilometers per hour ako. Hindi ko alam kung maliwanag yung aking salita or malinaw or malakas. Kasi hindi ko rin alam kung na mamaya i-review ko sa aking pag-check kung maliwanag or malinaw nga yung aking ano no, yung aking pagsasalita. So ngayon, pauwi naman ako ngayon. Naasikaso ko na yung aking dapat asikasuhin. Titignan ko kung maganda ang ikalalabasan ng ating vlog or ng ating pagsasalita. Kung kailangan bang i-improve, kung kailangan bang pag-aralan yung mga sasabihin ko, or natural lang na kung ano lang yung lumabas sa bibig ko, ayun na lang yung parang, siyempre, hindi naman scripted tong ano, no? Hindi naman scripted tong pagbablog.
Ayan, pinagalitan ng enforcer yung ano, yung truck kasi pinaabante siya, hindi siya umabante.